So guys, for today's video, every Saturday I have off. So we're gonna go to the walking here, nearby here in the Al Barsha 2. If you see this, guys, if you are here, guys, let's meet. Let meet. Tara, kita-kits dito sa malapit lang sa Al Barsha 2. So, nandito ako. Naglalakad ako ngayon. Guys, nakita niyo yung dates? Puno ng dates. Wala lang. Ginagawa pa yung road. So, time check. It's like 12:50. Yeah. 12:50. Ang init. Pero mamayang gabi, okay na to. Ngayon lang. So, September 7 today. Yeah. September 7. Saturday, tanghali. Walking. Sana makabili ako ng bike. Para magbabike na lang ako dito. Balak ko siguro mga December. December kukuha ako ng bike. Kasi, ano, taglamig na nun. So, maganda mag-joyride dito kahit saan. Ayan. Papasyal ko kayo sa buong <laughs> Dubai. Dubai, UAE. Magbabike tayo. Yun lang muna. Patayin ko na medyo mainit na yung cellphone. So, ayun, punta ako sa aking destination. Sa may secret destination. Kasi hindi pwedeng sabihin. Kasi nandito lang ako lagi. Pag, you can message me private message kung gusto niyo malaman kung nasaan ako palagi. You guys are cute and beautiful and nice and amazing. Oh my God, la la la. For almost 5 years, ngayon ako mag-o-off ng every Saturday. So, I decided that na talaga na every Saturday ako mag-o-off kasi ayoko na sayangin yung time. Gusto ko may time ako sa sarili ko, lalo na sa pagbablog. Ayan. Magbablog ako. Dapat pala nagdala ako ng lotion. Wala pala akong dalang lotion. Ayan.
Ay, gusto ko sana mag-tour ngayon, sumama sa mga tour. Kasi medyo kakapusin ako sa budget eh. May pinag-iipunan kasi akong ano, <laughs> tour para sa this coming October. October is my birthday. So, we're gonna invite you kung gusto niyo sumama. But, ano po yun, gastos niyo. Yun lang. So, andito na ako. Lapit na ako dito. Tatambay lang. Sige na guys. 4 minutes in walking distance. Pero dati, until there, it's almost 10 minutes. So, lala. Na, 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 na. Tayo dito. Magkikila sa inyo. Kaloka. Ah. Chuju. Dito ako tatambay, guys. Ay. So finally, woohoo, I'm here na. Ang daming ibon.
Separate yung, ang daming ibon, separate yung black at saka brown. Nandito naman yung mga maliliit, brown. <laughs> Nasa park ako, guys. Wala lang, mag-isa ako. Kasi mag-isa lang ako dito. Meron namang mga ano dito, yung mga guards and yung mga nagtitinda ng sa store. But ako lang talaga kasi mainit ngayon eh, summer pa rin dito. Pero hindi na ganong sobrang init. Mild lang. Ayan, ang daming ibon, oh. <laughs> Ang cute. Kasi malapit ko lang yan. Andito kasi ako sa upuan. <laughs> O, diba? Yung mga maliliit andun. As in, separate talaga sila, no? Ang cute. <laughs> Hindi naman sila nag-away-away. Nagkukulitan lang. Cute. <laughs> My life today is to watch and to watch the birds, what they're doing. And this one also, I read this for my, yeah. Binabasa ko yun, guys. Basa-basa lang tayo ng libro. Ayan. Kasi wala akong kasama, wala akong dates. Sad. But no sad. Happy na may sad, na may konting sad. Happy. Kasi nagagawa mo yung hindi ka kinokontrol ng yung parang partner. I don't want controller. <laughs> Ayoko maging controller ng isang tao. Ayoko din kinokontrol ko yung tao. Kung gusto niyang magstay, stay. Kung gusto niyang bumalik, balik. Diba? Kung ayaw niya, then let them go. Kasi iba yung gusto eh, diba? Masarap yung ikaw lang yung gusto, ikaw lang muna, hindi yung iba-iba. Mahirap kasi yung iba-iba ang gusto.